Magandang gabi, ito po si SWAT 43, ang inyong lingkod. Tingnan po natin ang ganap natin ngayong gabi. Tayo po ay mag-aarnis at mag-e-exercise. Tunghayan po natin ang video from start hanggang sa dulo. God bless po. Stretching muna tayo, stretching. Binat-binat ng katawan. Okay, okay. Okay. Binat-binat. Binat lang ng binat hanggat mag-hit ay yung katawan natin. Hanggat na lumabas yung adrenaline rush natin o magkagana masyado sa pag-ehersisyo. Ganito mag-stretching kapag ikaw ay nag-aarnis. Ganyan lang, ganyan. Sinistretch mo yung wrist mo. Yung mga wrist mo, sinistretch mo. Palo-palo, yan. Dito nag-iisip ako ng magandang combo, kung ano ang mas magandang combo na gagawin ko sa arnis exercise ko ngayon. Yan, tingnan mo, yan, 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 ganun lang. Oops, yan, yan. Push up muna tayo ng 40 reps. Yan, tingnan po natin ang 40 reps natin na push up. Okay. And then, roller na naman, roller. Yan po, nagro-roller tayo. 20 reps po yan. Maganda po ito sa tiyan po, ang exercise na ito. Malakas po ito yung magbi-build ng abs. Itong roller na ito. Yan. Kung palagi mo itong gagawin, itong roller na ito, araw-araw, tiyak na ang gaganda talaga yung abs mo. Yung abs mo magiging solid talaga. Solid na solid. Solid.
So ngayon, sit up na naman tayo. Sit ups. Yan po, sit ups. 30 reps po yan, sit ups. Tingnan nyo po. Hanggang matapos po ang 30 reps. Itong sit up na to is ang lakas makatama rin ng tiyan nito. At siguradong susolid talaga yung tiyan mo. Yung abs mo talagang magpo-form siya. Yan, sige, patuloy lang, sit ups. Yun, hanggang 30 reps po. Ito ay leg raising na naman tayo, leg raising. Yan, nire-raise po natin yung leg natin from the floor up to the up. Yun po, 20 reps po ito, leg raising. Malakas din makatama ng tiyan ito. Maganda rin talaga ito sa abs natin. Ayan, kung successive o palagi mo itong ginagawa, talagang ang ganda talaga ng kalabasan ng abs mo. Magkakaroon ka ng 6 packs. Ito sa judo push up na naman po tayo. Ito sa amin ay tinatawag namin itong judo push-ups. Yung nagjujudo kami dati, ito yung ginagawa namin palagi, judo push-ups. Tingnan nyo po, yan po ay judo push-ups sa amin. Ewan ko lang sa inyo kung ano ang tawag nyo nito sa mga swag or sa mga Navy Seals, o iba rin ang tawag nila sa kanila nito. Iba ang tawag sa kanila nito ng mga Navy Seals o Philippine Navy Seals or American Navy Seals. Maganda rin itong exercise na ito sa paglalangoy kasi kapag naglalangoy ka sa tubig or sa dagat, maganda ito. Lalakas yung langoy mo nito. Ito sa amin ay ito po ay judo push-ups. So arnis na naman tayo. Balik tayo sa arnis. Slow motion muna. Yan.
Ito, dito na tayo sa fast o mabilis na siya. Yan, yan po, mabilis na siya. Yan po, jumping jack na tayo. Malapit na tayong matapos sa pag-ehersisyo. Yun lang po ang ehersisyo natin ngayon. At palagi po tayong magpalakas. Lalo na ganito ang trabaho natin, ang pagiging pulis. 4x100 po ang jumping jack na ito. Tingnan nyo po hanggang matapos. Maraming salamat po nga pala sa panonood nyo at pagtangkilik ng mga video natin. At patuloy lang po tayong sumuporta at maraming maraming salamat po at God bless. At huwag po nating kalimutan na tumawag sa ating Panginoon o Maykapal dahil siya po ang may-ari ng lahat ng ito. Maraming salamat po. God bless. At maraming salamat po, Panginoong Hesukristo. God bless, God bless.